Kuya, hindi na ako mapakali. Nag-aalala na talaga ako kay Kuya Rigor eh.
Tama nga kaya yung kutob natin? Si Tito Efren nga kaya nagpadukot sa kanya?
Oo nga. Bakit? May problema?
Sama-sama niyo naman po. Bakit niyo ba nagagawa yun?
Sumusobra na po kayo. Kailangan na ito malaman ni Mami.
No! Matapang ka? Eh, subukan mo. Kung hindi, may mangyayaring masama dyan sa mga kapatid mo. Huwag mo akong sisisihin.
Huwag. Huwag po, Tito Efren.
Halika dito. Dito.
Tito Efren.
Sige! Subukan mo. Ano? Subukan mo lang lumapit. Gusto mo gilitan ko ng leeg tong kapatid mo?
Tito Efren, huwag.
Sige!
Tito Efren, huwag.
Oh.
Huwag mo sasaktan si Faye. Hindi na po ako magsusumbong, please.
Yan, ganyan nga, ganyan. Oh. Relax ka lang dyan. Alam mo, ayokong pinasasama ang loob ng mami ninyo. Alam niyo naman, di ba, kung gaano ko siya kamahal. Mahal na mahal ko siya higit pa sa pagmamahal na binibigay ng daddy ninyo. At dahil doon, kaya kong pumatay ng para sa kanya.
Tito Efren, please. Tito Efren, huwag niyo na po idamay yung mga kapatid ko.
Huwag kayong maingay. Baka mamaya magising ang mami ninyo. Magising yung mga kapatid ninyo. Sige, hindi ako makapagpigil. Baka may mangyaring masama dyan sa mga kapatid ninyo.
Efren, Tito Efren, please huwag mo nang idamay yung mga kapatid namin, lalong-lalo na si Mommy.
Hmm? Kaya nga, kung ayaw ninyong may mangyaring masama sa kanila, sumunod na lang kayo sa gusto ko.
Faye!
Pa!
Nandito ba si Sir Efren, ha?